Kinumpirma ngayong araw ni Senate President Tito Sotto na si Senator Erwin Tulfo na muna ang tatayong acting chairman ng Senate Blue Ribbon Committee bilang itong araw ang kasalukuyang vice chairman ng komite. Pero sa kabila nito, sinabi niya na hindi nila isinasantabi ang limang pangalan ng senador na kanyang binanggit na kanilang ikinokonsidera sana na pumalit kay SP Pro Tempore Ping Lacson. Ang limang senador na ito ay sina Senator JV Ejercito, Senator Raffy Tulfo, Senator Kiko Pangilinan, Senadora Pia Cayetano at maging si Senadora Risa Hontiveros.
But in the meantime, Senator Erwin Tulfo, being the vice chairman, automatically becomes the chairman right now. So he is the acting chairman. And we all agreed that he's acting chairman. So I called him and I made sure that he accepted it, and he did accept it.
Samantala, bagamat nitong mga nakaraang araw ay tumanggi sina Pangilinan, Ejercito at maging si Sen Raffy na kunin ang pwesto dahil nais daw nilang tutukan ang kasalukuyan nilang komite at para maibigay ito sa mas nararapat pang senador. Ngayong araw ay sinabi naman ni Sen Pia na pagninilayan niya ang tungkol dito habang sila ay wala pang sesyon.
Because my name was mentioned, it's my job to consider it, di ba? 24 lang naman kami. And then lima lang naman kaming abogado. So, gustuhin ko man o hindi, it's my job to consider it if there is a need to chair the Committee on the Blue Ribbon. Having said that, mabigat yung trabaho na yon. I already have two other committees. So, I will use this time na walang session to pray about it and to think about it kung mahahandle ko siya. Kasi kaya ko. Wala akong doubt na kaya ko. Wala akong doubt that I can do a good job with all humility naman. But I really want the best position, the best person for the job to handle this.
Iginiit naman ni Senador Alan Cayetano na mahalagang magkaroon ng working theory sa pag-iimbestiga ng flood control para mahuli ang most guilty at maging mastermind.
So saan mo umpisahan? Hindi ko rin masabi basta-basta. Pero sa akin clear, most guilty and mastermind. Paano mo habulin yung mastermind? Kailangan may working theory ka. Ang working theory ko, this wasn't an ordinary, pwede dito, pwede dyan, 15%, 25% ghost. Hindi. May tumingin sa buong pondo at sinabing, "Uy, pwedeng may gawin ako sa pondo na to. Benta ko to dito." At may kasama doon. Paano mo mabubuo yung theory na yun kung tama o hindi? Simple lang. Kumuha ka ng kung saan yung mga ghost, pag lumabas yung listahan na yan, tapos isa-isa imbitahin yan, so katulad ng nangyari sa Bulacan, and then mako-compare mo ngayon.
Sa kalagitnaan nga ng ambush interview kanina kay Sotto, nilinaw niya na hindi naman nila tinigil ang flood control hearing. Bagamat hindi nga raw ito agad nagpatuloy dahil nga sa budget hearing na kanilang isinasagawa bilang may hinahabol nga silang deadline. Pero pagtitiyak naman ni Sotto na magkakaroon sila ng meeting ng BRC upang pag-usapan nga kung kailan ang magiging next schedule rito.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.